Sa larangan ng pag-ibig, kapag desperado na ang isang tao ay kakapit sa patalim para makuha lamang ang kanyang gusto nang hindi batid ang magiging resulta at epekto ng kanyang desisyon. Tunghayan natin ang ipinadalang kasaysayan ng ating letter sender na nanggaling pa sa malayong probinsya ng Oriental Mindoro. Magandang araw sa iyo, Boss J. Ako si Cassandra or Andy na lang para mas bagay sa akin. Sa datingan ng pangalan ko ay marami marahil ang mag-i-imagine o maglalarawan sa kanilang isip na kung gaano kaganda ang pangalan ko, ay ganun din marahil kaganda ang itsura ko. Pero hindi yun totoo. Ako lang naman yung tipikal na taga-probinsya na kulay morena. Mahaba ang buhok pero hindi papasa para maging modelo ng kahit na anong brand ng shampoo. Tapos, hindi pa biniyayaan ng tangkad. Sa halip ay natutukso pa nga ako madalas na bansot sa height kong four eleven. Ito ang aking kwento. Ito ang laman ng aking puso. Eto na naman si Jomar. Sa araw-araw na ginawa ng Diyos ay palagi na lang akong napapabuntong hininga kapag nakikita ko siya. Malayo pa lang ay kilala ko na ang pamilyar niyang itsura. Habang papalapit siya sa kinaroroonan ko ay madalas na senaryo na nangyayari sa isip ko. Nag-i-slow mo kasi ang paligid at mismong si Jomar nag-i-slow mo na papalapit sa akin habang nakangiti. Actually, Boss J, palagi ko naman nakikita si Jomar. Noon pa, since elementary. Kababata ko kasi siya at kaibigan. Dati naman ay hindi ko pansin ang bawat galaw ng kaibigan ko. Wala nga akong pakialam kahit madalas ay nakaakbay pa siya sa akin habang sabay kami naglalakad pa uwi galing sa aming paaralan. Para sa akin, typical sa magkaibigan ang ganong bagay. Eh lalo pa si Jomar na halos kadikit na ng bituka ko kung ituring. In short, mas close pa nga kami ni Jomar kaysa sa nakababata kong kapatid na lalaki.
Pero ewan ko ba, Boss J, bigla akong nagbago simula nung tumuntong kami ng kolehiyo. Yung closeness namin ay nabibigyan ko na ng kakaibang kahulugan. Yung pag nadidikit na ang balat niya sa balat ko, ay nagkakaroon na ng mild sensation. At madalas ay medyo awkward na ang feeling kapag sobra niyang inilalapit ang mukha niya sa mukha ko every time na inaasar niya ako. Yung pang-aasar kasi niya sa akin ay madalas ay yung huhulaan niya yung huli kong kinain. Tapos ididikit niya ng kaunti ang ilong niya sa bibig ko para amuyin. Mahuhulaan niya daw kung ano yung huli kong kinain. Kasi sure daw siya na hindi daw ako nag-toothbrush after kumain. At yes, Boss J, confirm na nagbago na ang pagtingin ko sa kaibigan kong si Jomar. Sigurado ako na nai-inlove na ako sa kanya. Pero hindi niya yun dapat mahalata. Kaya ako, tamang sakay lang sa mga biro niya. At tamang panggap na normal pa rin ang lahat. Pero habang tumatagal ay lalo lang nahuhulog ang loob ko sa kanya. But unfortunately, mukhang hindi kami pareho ng nararamdaman. Cause one time, nagkukwento sa akin si Jomar. Ikinukwento niya yung classmate naming si Justin. Mga varsity kasi silang pareho, volleyball players. Diyos ko, Boss J, sa tagal naming magkaibigan, sa isang dekada ng friendship namin ni Jomar, bakit pa hindi ko nahalata na isa pala siyang bisexual? Inamin sa akin ni Jomar na crush niya itong si Justin. My God, nasyak ako nun. Kasi wala talaga akong kaide-ideya sa itinatago niyang pagkatao. Malayong malayo sa pisikal niyang katawan at maging sa pagkilos ang pagiging silahis. Sa katunayan ay hindi mabibilang sa daliri ang mga babaeng nagkakagusto dito. At isa na nga ako dun sa mga hindi lang lantarang magpakita at magparamdam ng pagkagusto sa isang lalaki.
At lalo pa kay Jomar. Dahil bukod sa pangit tignan sa isang babae, ang magpa-obvious ng pagkagusto ay awkward naman para sa akin dahil matagal na nga kaming magkaibigan. Kaya after kong malaman ang tungkol sa sekreto niya, ay nawalan na ako ng pag-asa. Paano ako magugustuhan ng kaibigan ko? Eh hindi naman pala sa babae tumitibok ang puso nito. Sa isang banda ay naging advantage naman ang pagiging silahis niya. Dahil doon ay lalo pa kaming naging close sa isa't isa. Mas masarap at mas masaya pa palang kabanding ang isang silahis. After a few weeks, ipinakilala sa akin ni Jomar si Justin. Ibig sabihin magkaibigan na rin silang dalawa. Ibig sabihin ay close na sila. At ibig sabihin, sooner or later, ay baka maging magjowa na sila. Hay nako, ang dami agad tumatakbo sa utak ko. Paano na ako? Baka maging mas close pa sila at mawala na ako sa isip ng kaibigan ko dahil magiging priority niya na si Justin. Hindi ako sanay at ayokong isipin na mangyayari yun. Hindi pwede. Hindi maaari. At paano rin si Jomar? Baka masira lang ang buhay niya. Baka paiyakin lang siya ni Justin in case maging sila na. Baka perahan lang siya nito. Baka paglaruan lang siya. At marami pang baka at negative thoughts na nabubuo sa utak ko. Yes, Boss J, praning na akong praning. At sobrang advance kung mag-isip. Pero hindi talaga ako papayag na mapunta lang si Jomar kay Justin o kung kanino pa mang lalaki. Gagawa ako ng paraan. Kilalang natural na manggagamot o albularyo ang lolo ko sa aming nayon. Halos ang karamihan ay sa kanya lumalapit lalo pat ang karamdaman ay may kinalaman sa mga hindi maipaliwanag na elemento, laman lupa, kapre, tikbalang o kahit aswang pa. Katunayan si Lolo ay nasa edad otsenta na, ngunit nananatiling matikas at malakas pa. Sabi niya sa akin, mayroon daw kasi siyang anting-anting na may malakas na orasyon.
Nung una ay alumpihit pa ako na lumapit kay Lolo para sa aking pakay. Pero inipon ko ang sandaang porsyentong lakas ng loob para humiling sa kanya ng gamot na makapang-aakit ng pag-ibig ng lalaking nagugustuhan ko. Ayaw pa nga niyang pumayag nung una. Sabi ni Lolo, may ka- ka- kaakibat daw na panganib ang paggamit ng gayuma. Kaya't pag-isipan ko raw ng makaisandaang beses bago ako magdesisyon. Nanaig ang kagustuhan ko. Desedido na ako. Gagawin ko ito para sa akin at para kay Jomar na rin. Hanggang isang araw ay pumayag na rin si Lolo. Gagawan niya na ako ng isang mabangis na gayuma. Hindi naman ganong mahirap ang recipe ng gayuma na ginawa ni Lolo. Hindi ako nahirapang kunin ang lahat ng yun kay Jomar. Kung kaya't sa malaot madali ay napasakamay ko na ang magiging susi para mapasa akin ang pag-ibig ni Jomar. Hindi rin ako mahirapang gawin ang lahat. Isang araw, bumisita ako kay Jomar sa covered court ng aming university. Tiyempo, patapos na ang practice ng laro ng team nila. Ikinaway ko ang kamay ko sa di kalayuang upuan para tawagin ang atensyon niya. Pawis na pawis itong napansin ako at saka lumapit. Iniabot ko ang isang bottled mineral water. Alam kong iinumin niya agad ito at hindi napapansinin ang lasa ng ipinatak kong gayuma dahil uhaw na uhaw ito. After a few days, napansin ko na ang pagbabalik ng closeness namin. Sabay kaming umuwi galing university. Dumadaan ulit siya sa amin para sabay din kaming pumasok. At pag-uwi, magbibihis lang siya at kakain. Maya-maya ay nasa bahay na agad ito para sabay din kaming gumawa ng thesis. Tapos sabi pa niya na nagpakilig ng gusto sa akin ay yung gumaganda daw ata ako. At hindi siya kontento na lilipas ang isang maghapon na hindi niya ako makikita. Nakakamiss daw agad yung presensya ko. Ang sabi ko sa isip ko, the best talaga si Lolo. Walang kupas ang galing sa paggawa ng mga gamot. At hindi ko nga akalain na may kaalaman din pala ito sa paggawa ng gayuma. Hindi ako nagsisisi sa aking ginawa. Alam kong hindi natural ang pag-ibig ang nabubuo sa damdamin ni Jomar para sa akin. Pero anong magagawa ko? Masaya ako eh. Masaya ako sa nakukuha kong mas malalim na atensyon mula kay Jomar.
Masaya ako na sooner or later ay magtatapat na siya ng pag-ibig sa akin and in time, magiging kasintahan ko na ang kaibigan ko. Ang isang nagpapasaya ng damdamin ko, hindi ko na nakikitang magkasama si Jomar at Justin. At wala nang ikinukwento si Jomar ng kahit ano tungkol dito. Mas nanaig ang bangis ng gayuma kaysa sa sekretong pagkatao ni Jomar na unti-unti sanang umaalpas sa kanyang sistema. Pasasaan ba at malilimutan din ni Jomar na minsan sa kanyang buhay ay muntik na siyang maging sirena. At dahil yon sa gayuma ng lolo ko. Hindi nga ako nabigo, Boss J. After one month ay nagpaalam sa akin si Jomar. Tapusin na raw namin ang aming pagiging magkaibigan. At bumabanat na siya ng let's take our friendship to the next level. Oo, Boss J, tagumpay ang gayuma. Dahil nagpapahayag na ng pag-ibig sa akin si Jomar. At kung papayag daw ba ako kung manliligaw siya sa akin. Siyempre, oo ang sagot ko. Pumapayag ako na ligawan niya ako. I don't care kung minsan ay nararamdaman niya na na siya ay isang bading. And I don't care kung mamahalin niya lang ako ng dahil sa bisa ng gayuma. Ang mahalaga lang sa akin ngayon ay mahal na rin ako ng kaibigan ko. At naging kami nga ni Jomar, Boss J. Kasintahan ko na si Jomar. Hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa nang sagutin siya bago pa man maubos ang isang botelya ng gayuma na hawak ko. Ikinasal kami ni Jomar, Boss J. At sa ngayon ay masayang nagsasama kasama ang aming apat na chikiting. Sa mga nagtatanong kung hanggang kailan ba ang bisa ng gayuma ni Lolo, gaano ba kabangis ito? At ilang bote ba ang naubos ko hanggang maabot ko ang pangarap kong pamil- pamilya kasama si Jomar? At sa nagtatanong kung saan at paano ito maa-avail, ay wag na kayong umasa. Wala kayong mabibiling gayuma na gaya ng ginamit ko sa aking asawa.
Boss J, niloko lang pala ako ni Lolo. Hindi totoo ang gayuma. Ang ibinigay niyang bote ng gayuma sa akin ay siyento porsyentong walang bisa. Peke pala ito. Kasabwat ni Lolo si Jomar sa pangloloko sa akin. Kumbaga, it's a prank. Matagal na rin palang may gusto sa akin si Jomar. At isa pala siyang certified torpe. Kaya hindi niya kinaya na magtapat ng pag-ibig sa akin noon. Bago pa man gumawa si Lolo ng pekeng gayuma, nagsabi na pala ito kay Lolo na may gusto siya sa akin. Kaya ipinagtapat ni Lolo kay Jomar ang tungkol sa ipinapagawa kong gayuma para akitin siya. Kaya ang sistema, acting lang pala ang lahat. Naakala ko ay mabangis ang epekto ng gayuma sa kanya. Sinasakyan niya lang pala ang trip ko. Yung paghanga niya kay Justin, it's a prank pa rin. Dahil sinabi niya lang daw pala na crush niya ito. Kesa naman daw babae ang kasabwatin, ay si Justin na lang na matalik niya na rin kaibigan. Yes, Boss J. Kasabwat number two, si Justin. Pinalabas nila na mag na nagkakamabutihan sila ni Jomar. Para malaman ang maging reaksyon ko, kay babae o kay lalaki man daw ang kasabwat, iisa lang naman daw ang magiging reaksyon ko kung sakaling ako man ay tamaan ng selos. Sa totoo lang ay mas nagtagumpay ang plano ni Jomar kaysa sa plano ko. Dahil kung hindi ginawa ni Jomar na pagselosin ako, ay hindi ko rin malalaman at hindi ko rin mararamdaman na totoong pag-ibig na pala ang nasa puso ko para sa kanya. Pero salamat pa rin kay Lolo at sa mabangis niyang fake na gayuma. Kung hindi ay baka hindi rin kami nagkatuluyan ng asawa ko. Hanggang dito na lang, Boss J. Maraming salamat sa pagbabasa ng aking liham. Keep it up. More power. And God bless. Ang cute lang ng love story mo, Andy. Pero alam mo, yung love kung andyan, andyan na yan permanently sa puso nyo. Kailangan lang na i-execute, kailangan lang na bigyan ng action para magkaroon ng resulta.
Kasi knowing Jomar na torpe pala, and knowing na ikaw ay babae na nahihiya din naman kung ikaw pa ang magtatapat, di ba? Walang mangyayari kung hindi nyo maaamin sa isa man sa inyo ang mga pakiramdam nyong yan. Kaya kahit ano pa man ang mga ginawa nyo, prank man yan, gayuma man yan, as long as ginawa nyo ang mag first move at nagkaalaman ng mga nararamdaman ay ipagpasalamat nyo na lang at naging maayos naman ang resulta. Ayan na nga at nagkaroon na kayo ng apat na bunga. Love always move in mysterious ways. Kung totoo ang pagmamahalan na nararamdaman ng bawat isa sa inyo, yung love mismo ang gagalaw para umusbong, mag-bloom yung pagmamahalan na nasa puso nyo. At kayo mismo ang magdidilig ng love na ito para lalo pang lumago as years goes by. Sa inyo, Andie and Jomar, congratulations. Stay strong and God bless your family.